Alamat ng Sarimanok. May kaisa-isang anak na dalaga ang Sultang Maranao sa Lanao. Maganda, mabait, maalalahanin at matulungin si Sari. Hindi kataka-takang siya ay labis na minahal ng sultan at ng mga tao sa kanilang lugar. Nang sumapit ang 18 kaarawan ni Sari, isang malaking piging ang inihanda ng sultan para sa kanya. Ipinagdiwang ito sa malawak na bakuran ni Sari. Magagara ang dekorasyon sa paligid at tunay na marangya at masagana ang salo-salong inihanda ng sultan para sa pinakamamahal niyang anak. Masayang masaya ang balana hanggang sa biglang lumitaw ang isang napakalaking tandang. Nagulat ang lahat sa kanyang anyo at humanga sa kanyang magarang tindig. Lalo silang namangha nang sa isang iglap ay nagbago ito ng anyo at naging isang napakakisig na prinsipe. Magalang itong bumati sa lahat at pagkatapos ay nagsalita ng malakas. "Naparito ako upang kunin ang dalagang minamahal ko. Siya ay matagal ko nang inalagaan, binantayan at minahal," ang sabi ng mahiwagang prinsipe. Lalong nagulat ang lahat at halos walang nakakilos o nakapagsalita man lamang. Muling nag-anyong tandang ang prinsipe at kinuha ang dalagang tinutukoy niya, na walang iba kundi si Sari. Lumipad silang dalawa paitaas at mula noon ay hindi na muling nakita pa si Sari at ang manok. Lungkot na lungkot ang sultan. Matagal niyang hinintay ang pagbabalik ni Sari at ng mahiwagang tandang, ngunit sila'y hindi na nagbalik. Kaya't iniutos ng sultan sa pinakamagaling na manlililok ng kanilang tribo na likhain sa kahoy ang magilas na tandang na tumangay sa kanyang anak. Nabuo ang isang napakagandang lilok sa kahoy na labis na minahal ng sultan. Tinawag niya itong Sarimanok at mula noon ay naging simbolo ito ng kanilang tribo.